Noong isang libo walong daan siyamnapu't pito, sa gitna ng lumalalang hidwaan ng mga Magdalo at Magdiwang sa Cavite, nagkaroon ng halalan sa Tejeros Convention. Nanalo si Emilio Aguinaldo bilang Pangulo, habang si Andres Bonifacio, ang nagtatag ng Katipunan, ay natalo sa halalan at ginawang Director of the Interior. Ngunit nang kwestiyonin ang kanyang kakayahan, napahiya si Bonifacio at nag-walk out kasama ang kanyang mga taga-suporta. Matapos ang halalan, tinangka niyang itatag ang sarili niyang gobyerno sa Naic, Cavite. Subalit, para sa kampo ni Aguinaldo, isa itong banta sa bagong itinatag na pamahalaan. Sa utos ni Aguinaldo, ipinaaresto si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio sa Maragondon. Sa paglilitis, pinaratangan silang nagtaksil at nagbalak pabagsakin ang rebolusyonaryong pamahalaan. Sa kabila ng kakulangan sa ebidensya, hinatulan ng kamatayan ang magkapatid. Bagamat iniutos ni Aguinaldo na gawing habambuhay na pagkabilanggo ang sentensya, ang kanyang mga general sa pangunguna nina Mariano Noriel at Pio del Pilar ay pinilit siyang panindigan ang hatol. Noong Mayo diyes, isang libo walong daan siyamnapu't pito, dinala si Bonifacio sa Bundok Buntis, kung saan siya ay binaril o ayon sa ilang salaysay, pinatay gamit ang bolo. Isa ba itong makatarungang hatol o isang paraan lamang upang alisin ang isang hadlang sa kapangyarihan? Hanggang ngayon, nananatili ang tanong, ang rebolusyon ba ay niligtas o isang bayani ang nalagas sa madilim na larong pampulitika?